Sa ilalim ng Executive Order Number eighty-six na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, pinapayagan na ng pamahalaan ang pag-issue ng Digital Nomad Visa sa mga non-immigrant foreigner o mga banyagang manggagawa na nagtatrabaho online para sa kanilang employer o kliyente sa ibang bansa. Layunin ng programa na palakasin ang turismo, ekonomiya at digital innovation sa Pilipinas. Ang Department of Foreign Affairs ang naatasang mag-issue ng Digital Nomad Visa at bumuo ng database para sa monitoring alinsunod sa Data Privacy Act. Kabilang sa mga kwalifikasyon para makakuha ng D N V ay dapat labing-walo anyos pataas, may patunay ng remote work gamit ang digital technology, may sapat na kita mula sa labas ng Pilipinas, walang criminal record, may valid health insurance sa buong panahon ng kanilang pananatili sa bansa. Tanging mga dayuhan mula sa mga bansang nagbibigay din ng D N V sa mga Pilipino at may Philippine Foreign Service Post ang maaaring mag-apply. Hindi rin maaaring magtrabaho sa mga lokal na kumpanya ang mga D N V holders at dapat hindi sila banta sa pambansang seguridad. Maaaring manatili sa bansa ang mga D N V holders ng hanggang isang taon at maaari pang i-renew. Papayagan din ang multiple entry habang valid ang kanilang visa. Posible namang kanselahin ang visa kapag lumabag sa mga patakaran, nagsinungaling sa aplikasyon o kumuha ng lokal na trabaho. Kasabay nito, inatasan ang Bureau of Immigration, Department of Tourism, Department of Justice at Bureau of Internal Revenue na makipagtulungan sa D F A para sa maayos na pagpapatupad ng naturang programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.